Mo range siya three hours. Ang, ang iyang siga pananglitan maghaling mo mga unom o pito ka buok.
Ah, ang siga niya.
Mo na na yung range niya. Og madungagan na pod siya, for example, og daghan gid siya, mas mutaas ang range niya, mas mudugay siya. Oo. Nya nakanindot man gud ani niya gud kay ang materyales nato ani gikan gid sa lubi bitaw. Kuan pud ta.
Pita inyong kanser.
Naa sa Lindungan na tong factory.
Inyong buhatan. Factory Lindungan.
Oo, nasa Lindungan, Lindungan Purok Uno.
Pwede, pwede ra pod sila moadto didto.
Mapwede po sila mo bisita. Oo, naa man koy, naa man koy, naa man koy telephone number diri if ever.
So ni cellphone number.
Oo. Mas nindot ni siya, for example, kung naay mga establishmento, for example, mga restaurant, ana ba? O mga restaurant, mga barbecue, mas okay gini siya gamiton kaysa ordinary.
Nana kay buyer ani sir. Gina-delivery nimo.
Naay naa po ko'y buyer, ako mo'y ga-supply sa A N C. Oo. Ilang gitry sa inanang establishmento.
Guys, ano guys, no?
Kung naa po'y mga ul kuan kini siya, gikan sa gikan ni siya sa bagol, bagol ug sa bunot.
Yung uling uling gini siya or gawas sa uling naa siya gimmick. Oh.
Pero akong gi ang gusto na kong ikuanon ta ang sa bunot kay ang bunot man ko nato waste product na man gud siya.
Hmm.
Lisod daw og saon na to pag-utilize man gud.
Sagol siya bunot.
Oh, sagol, bunot.
Bunot og uling.
Oo, bunot og sa bagol.
Ara bagol oh, oh bunot bagol.
Ako na siyang gimix. Unya ang ang resulta, may man ang resulta. Mohatag man gihapon sa sayang kuan.
Kuan siya no? You know, forty?
Oh, mo na siya. Mo na siya sir. forty.
forty ah, uh, forty ang isa ka kuan. Kilo.
Pero kung for example, kung volume ang ilang kwaon, akong ipaubsan, akong i thirty-seven or thirty-five.
Mm.
Volume ang kwaon.
Pinaka minimum sa ilang kuwaon nga maka-discount sila.
Bisag mga fifty kilos okay na ko na.
fifty kilos.
Oh, fifty kilos. For example, kung prolong na gid siya, establishmento gid siya nga ako nagi mismo mo mo kuan niya, mo supply, ako ang i thirty-five.
Mm, oo.
Dako kay kag save jud, dako jud kay save.
Kung mga three hours ay sa mong ugaw ang iyang baga.
Household kana mga nagamit bitaw mga L P G, L P G gasol.
Hmm.
Oo. Dako gyud kay save unya, ang nakanindot ani, dili na ta magkahugaw.
Okay.
Di ba?
Hmm.
Di na ta
Di bitaw siya ako ano?
wala na abog.
Ram.
Wala na abog. Unya ang kaldero na to dili na magka magkaimat ba.
Hmm.
Oo. Unya utilize pod ang iyang aso sir.
No.
Oh, unya og magluto ka di na ka magpaypay-paypay.
Okay. Dili naman siya, wala naman siya basa nga ughon pa para kuan.
<laughs> Wala na, wala na. Oh.
Uga naman siya.
Magbaga na lang gid siya, magbaga na lang gid siya.
Baga na lang gid siya.
Magbaga na lang gid siya. Hantod siya mahurot, maitos. For example, og naagi masubra, bubuhi lang ninyo kuan, tubig. Kay dili man siya mabungkag. Pag, oh, dili man siya mabungkag, pamamatay siya, paubhon na lang pud balik. Pag maugaw balik, mapwede na po nimo i-recycle na pud.
Hmm.
Magamit ra gihapon siya. Dako gihapon kay siya magamit.
Mo ni alternative ba nga makasave ta. Mahal na ba kay ron ang palaliton ba gyud.
Mahal, mahal eh.
At least ba?
Mas kita eh.
Naa po tay uh, display man gud sa uh, dire sa ato ang market ba, dire sa Maranding. Dire Maranding, dire sa Abaga, naman po'y nagkuan po diha, nagbaligya pod ba, nag-resale sad.
Mm.
Pero mapwede sila mo direct og kuan og contact sa kuan.
Pwede ang direct contact ka nga number. Nice sir, salamat kayo sir.
Ay sige, way problema. Salamat kayo. June na pasaran niya.
<laughs>